Oh, 4, 3, 2, 1!
Watch up mga katumbong, follow nyo ang page ni ano para like and follow Katumbong.
<laughs> Oh. Laking tandaan, palagi may chance. Magaganda naman ng ano, kung may intro ko. Ang intro ko ay, ito ang intro ko ha, oh. Ang intro, tsaka outro. Magandang umaga, tanghali, hapon at gabi. Kung oras naman ito napapanood, kamusta kayo lahat? Kapuso, kapatid, kabarkada, kapamilya, mga katropa, mga kakosa, mga minamahal kong katumbong. Sana ay nasa maayos ko yung kalagayan mga chong habang pinapanood itong ating munting video. Yan ang intro. Doon na! Siyempre, sa poro tayo sa tropa. Ano naman? Ah! No, bidang-bida naman si Tonyo dito. Ah! Oh. Siyempre, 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 oh. Ah, umasilip ka naman. Oh. Oh, yeah. Oh, ah. Ay, bilis. Bagay na masyado. Ako na, ako na. Ako na. Ako na. Sumabi ka, sumabi ka, sumabi ka. Abante! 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 Tataka na naman to. Ah!
Bilisan nyo, masasagasaan na kayo. Bilisan nyo, masasagasaan na kayo sa likod.
Pag sinagasaan sila sa likod, pausapan na yon.
Hawigin mo yung mga dasal daw sa lubong natin para makalusot tayo.
Nok, napakaganda naman ni Donya, oh. Donya! <laughs>
Dapat hawiin mo, alis, gano'n.
Ay, magsilayas nga kayo! Huwag niyong binabala ang presisyon ng aking ninang. Ah! Oh.
Naanak ka na pala.
Oo, may naanak ko ba may ninang? Sino naanak ko na? Oo, may naanak ka dito, sino?
Ay, tripod ka kayo dyan! Okay, dito na, oh.
Ah. Ninang, naka-starstruck ka naman. Pambira talaga, nagniningning ang kagandahan mo ngayong gabi. Grabe! Yee!
Kung magnininang na pangit, yan niningning ang ganda.
Ah. <coughs> Oh. Ako lang ang meron yan. Exclusive, ha? Exclusive yan. Mm.
Diretso.
Kaya pala nagpuputukan kanina, ikaw pala yung pinapuputukan. Grabe ka, ha? Grabe ka talaga, may mga paparogs ka pa talaga, ano, preparation, ha?
Fireworks, ang pagputukan yan, mahinto ka. Ano maputukan? Fireworks, yan, maganda.
<coughs> Ah.
Nag-crave ako lalo eh.
Hmm. <coughs> Ah, what's up mga fans? Hello?
Naka-vlog ba yan?
Ha?
Naka-vlog ba yan? Live ba yan?
Siyempre, siyempre, siyempre. Siyempre, oh, si Presidente, oh.
Tara na.
<coughs>
Tara na, Mari Angie. Nakain na po.
Ah.
Nakaabot kami.
Ah, shout out mga kapitbahay, oh.
Kanina, Mari Angie.
Ah. Ah, pasaway muna kami ngayon. <coughs> Atras, atras! Sabi na. Oh. Pwede ka tayo? Ano lang. Atras, atras ka, atras, atras. Di, bali ba bali ba bali ba. Okay, hawi, atras, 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 atras. Sige, kabigin mo, kabigin mo. Di ba, bawi, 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 bawi. Bawi. Sige, atras, malayo. Bawi pa, bawi pa. Bawi pa, malayo, malayo. Okay, abante natin. Okay, abante tayo. Oh.
Ah, gulungan mo.
Oh. Okay, okay, okay. Aba pa yung isang, ano ba, isang wait dyan.
Wag, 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 baka makaano ka dyan ha.
Hindi, ako bigyan mo isa. Oh. Papato ko mamaya. Okay.
Okay lang, basta kasama ka.
Donya, ano ba ang magiging, ano mangyayari dahil sa ikaw magiging Hermana Mayor? Ano ba yan?
Wala pa. Baka sa next fiesta pa ako eh. Hindi pa ako
Oh, balita ko ikaw ang magiging, may mga pag-ims na tayo. Napanood ba yung video namin kanina ni Press?
Ano yung press?
Di, yun, si ano.
Hindi, hindi ko napanood.
So, binati ka namin doon, ha? Na kaya ko nalaman na ikaw magiging Hermana Mayor. Ikaw naman, oh. Maraming salamat sa mga fans. Siyempre, tatabi ako kay Donya. Oh. Ge, malayo, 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 malayo. Ge, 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 ge. Okay. Papasalamat tayo, Donya. Oh, kita nyo ha, oh, may sponsor pa tayo ng nanay ng artista. Oh, ito pa, oh. Tama, maraming salamat, Ninong. Oh, Ninong. Ninong.
Regular doon?
Ah, Ninang, Ninang. Ay, nung sumakay sa akin si Ninang dati sa jeep, hindi ko siningil yan.
Kaya nga.
Oh. Oh, yan, si Donya, naisakay ko pa yung dati sa jeep.
Di ba may rendering pa po yun ng 1 month? Kunin ko pa, may sahod pa po ako ngayon.
Thank you so much, thank you so much, oh.
Patay na namili ako. Sabi ko, pagtingin ko, ala, akala ko 11 Kaya nga.
na.
Napasarap
1 days na.
Ano, di ba may rendering? Paano pag walang 31 yung February hanggang 29 na lang
Kasi ako naglalakad sa loob ng bahay, nakaupo lang din ako.
Kasi ano naman yan eh. Kaya naman nila ginawang 31 kasi covered yun sa 1 month.
Kwento-kwento.
Kung hanggang February 20.
Nga.
Oo nga. Uy, huwag ka maingay doon sa noon. Baka nang pupugpog ka na naman. Kwarto ko yung nasa kabilaan tayo.
Oo nga pala.
Yung kwarto ko nasa kabila mo na.
Oo. Ah, sabi mo na, sabi mo na, sabi mo na, oh. Oo nga pala. Oo nga pala. Oo.
Hindi, kasi dati yung kwarto ko dito. Ngayon, doon ang kwarto ko na naman sa
Ano ka naman pantalon mo? Ano ba yan? Nakapaa ka lang yata.
Pangyayari.
Ross,
May camping ang mga tropang pulis. Dahil yung camping nila, adventure talaga. Lulusong ka ng ilog, ganyan, ganyan. Inaanod yung tsinelas ko. Buong araw.
Sa ano,
Pa, naglalakad ka, nakaganyan ka lang pala.
Yan ang sapatos ako.
Sabi ko meron yan. Eh kaso mo, January ngayon. Wala.
Pero
Kasi ang January, kadalasan December yan, lahat. Yung ano yung sinasabing back pay, yan yung SLBL, yan yung incentives, accumulate mo sa isang taon. Ngayon, sa isang taon, kung kukumputin din nila per month yun, kung magkano yung nakukuha mo, percentage lang yun.
Dapat yan tayo matulog mamaya sa baba para kasama natin si Sir Vincent.
So, may makukuha ka man, pasok na lang sa sahod.
Mamaya yan tayo sa baba matutulog para kasama natin si Sir Vincent.
Wala. Yung sahod mo.
Oo, kasi January ngayon, ultimo ang ITR.
Sali ka sa Palasebo, ha?
Hindi ako
Parang
January pumapasok.
matanda na ako.
Kaya mo yan, magkakit.
December lang
Ilang taon ka na ba?
Ah, yung December nakuha na
makukuha mo.
41 na ako.
eh.
Ha?
Wala, November na yun.
41.
Eh ako kasi
Kalaban mo yung 60 years old.
November ba?
simula pa lang yung taon eh. Simula pa lang yung taon, di ba?
Ang 13 month natin, wala
Oh.
Ay,
Ikaw lang
na.
mapapanalunan
Hindi, pambata ko ito.
Hindi na.
ni 20 mil.
Hindi na mako-compute
Paano yun?
Oh, 20 million.
yan.
Cut off kasi December
20 mil, oh. Okay na ako. 20 mil.
Ay, So may makukuha man lang siya. Isang
So, ano ba ko? May ako doon na, 20 mil, puto kami.
Lang, last pay, sasama na sa last pay.
Hindi pa ako hindi kasi nung bata ako, nakita ko dyan, matali ko. Kaya lang hindi ako naka ano, never pa ako na nakaratong, hindi pa ako nakarating. Puta pa ngayon pa ba naman ako? Ganyan pa ba naman?
May nakuha ka. As in, ano, spare.
Kinausap ako ni, ano eh, kasi mag 10 years na ako.
Saan ka na? Dito ka na sa bahay mo.
Pagkapay-lapay na dyan.
Yung dati yung ano before, saan?
Ngayon,
Bahay niyo mismo.
Sa Tanza.
Isang rest day. Sweldo ko, meron pa ako ng assist. Meron pa. Kasi 10/25 makukuha ko eh.
So, ayan ang mga kwentuhan, ano, mga martes ng mga magkakapit bahay.
15 ng February, meron pa na may sasahuran ng 25.
Eh, ba yan dito?
Tapos Ng 16 to 29, meron pa makuha ko pa yung sa assist.
Binenta na ba nila yan?
Kung papasok ka.
Oo, kasi hanggang 29 pa po ako eh.
Ito lang naman. Hindi na may ari niyan.
Hindi.
Taga phase 1 daw.
Ang filing kasi, kung totoo
May naipile.
Galingan mo ha. Training ka?
2 weeks ahead.
Naipile na?
Diba? Sa kanya 1 month ahead.
Hindi mo lang pinasabi sa atin, mga kapitbahay dito.
May render. Ah, pinagre-render.
Kasi nung sakali, papausap ko sa nanay ko yan.
Nag-resign Since
Eh, kahit naman kayo, di ko kunin rin yan, di ba?
April, sabi ko, tapos may project ako. Sabi ko kay boss, tapusin
Ang ganda-ganda ng kita nila sa F, ano eh.
Pero sabi niya, sabi kasi nung manager ko po,
Gulay-gulay din
Ako, effective din ng
ayon daw sa batas, ayon daw po sa batas, ang
Sayang. Nakalungkot din.
Kasi ang dating, sabi ni ate, pinaparenovate lang daw.
resignation daw, magre-render daw talaga ng isang Totoo. Oo, sabi, magre-render pa ng
Eh, siyempre, di ba na yan?
Kailangan
Ginawa ko, inila, ano, sinelpo ko yung loob. Wala na.
Clearance.
Sa
Sila.
Linis na sila.
Forfeited siya.
2 weeks lang.
And,
Magre-resign ka ng bawa, katapusan, nag-file ako.
Nalaman lang naman namin, pumunta diyang mga taga Kasama nila yung nakabili.
15 ang effectivity.
Nabili na talaga.
Or Diba, ng ano, render pa
May post na sa ano.
Hindi mo lang nila, tanga naman nila.
ako.
yun nga, magre-render
Eh, sa kanya,
Oo, nagpa-advise agad sila nung hindi sila nakakabayad. Alam mo na gagawin nila, di ba?
Pumayag ka eh.
Kasi lang.
Oo, hindi.
Anak pa niya man pangalan niya si Iman eh.
Oo,
Naghahanap ka
Nga.
Oo, kinausap ko yung manager ko.
Si Iman yung pangalan
Naabutan mo ba dati ang story niyan? Sila Rene, yung ano pa?
Kay Rene.
Sila Rene, sila Bembem, yung mga babae, yung mga ganda din.
Oo.
Oh.
Bembem napunta pa dyan.
Sabi nung papa ko kasi si Papa,
Napunta pa rin naman yan eh.
Sa atin nga, sa vaccine.
HR ng ano yun.
Sa abroad na yung si, ano, yung ate niya, yung ate ni Bembem.
Sasabihin na walang pasok.
Nasa Australia na yun eh.
Pero ano yung
Tapos yung anak pa ni ate, ano, nasa Seaman din.
Nasa sa'yo yun eh.
International
Dapat naman hinayaan naman nila na ano.
Kung nabasa.
Siguro, binibigyan, di ba?
Actually, ganun talaga.
Baka, hindi nga
Ako sa bahay, mahirap din mag ano.
Oo, papasok
Pwede pa may i-file ng leave din eh. Kaso mo, wala ka na makukuha sa
Walang bayad pag under agency ng leave. Hindi po ako regular JE.
Ah, wala silang Wala silang ESL.
Opo, wala. Meron po kaming service incentive leave kada taon.
Ay!
Wala na, ubos na.
4 years na ako sa November.
Hindi ka pumunta kagabi dito.
Matagal, 2-6.
Yan talaga, gutom ka talaga pag nahihiya ka.
Oo.
Ay, ako yung
Ah, wag kang mag-alala, meron naman dito ano, meron pang ano.
Sige, sige, sige.
Meron pa silang
Handa ko na yung amo ko ng pagkain.
Ay, sige, sige.
Oo. Wala nang ano siya ah.
Huwag ka maingay doon ah, kwarto ko. Tandaan mo, kwarto ko yan.
Yung alulod, yung alulod.
Hindi mo
Wala na nang, okay lang. Basta ang kwarto, huwag maingay.
Oo, sige, sige. Hindi na kayo, ikaw pa kumita sa akin ng huli ah. Oo. Ikaw pa kumita sa akin ng huli ah.
Kumita ka pa
Kumita ko sa akin ng huli, pambira. Siyempre nga naman, yung bahay niya, tumutulo dahil sa akin, sa kanya lang padala nanay ko. Sa kanya ako humingi na.
Utang ko sinanay mo sa akin.
Ano ba?
Kulang.
Kulang ba?
Kita ako magbayad. Ako
Ah, huwag ka na mag-alala. Huwag ka na mag-alala.
Ako pa dapat bayaran mo.
Oh, sige, babayaran lang kita, magkano ba?
Pera ka pa.
Ayan, mga magkakapit bahay. Puta, parang ang dating kagabi, puta, start na start pa ako sa'yo eh. Oh, ano tayo? Ano tayo?
Hermana.
Hermana! Puta, may mga pabeso-beso. Kasi palibasa, di ba ako nga agency nga ako. Sabi ko, ano ba yung mga ginagampanan ng mga ganyan? Wala, nagulat ko. Ano, ikaw lang talaga may ako nagpag-ibang hermana. Simula sa simbahan.
Oo, wala simbahan. Nagposisyon pa yun, buong barangay.
Ano prosesyon po kayo? Ano oras?
Alas 6. After ng misa.
Mm.
Ano, hindi pa nakabalik.
Nagising kasi ako, ano na eh. Pagka, di ba na magkikita pa tayo sa kanto? Nagdala ang pagkain, kung kumain ako dyan kila ano. Na-interview ko pa si...
Si Ronnie.
Hindi, si ano?
Si ano yun? Si Pres Arnel.
Sino? Oo.
Arnel Bondoc.
Oh, Bondoc. Oh. Ano ba natin? Ano ko niya? Ano? Nagbablog din, nagbablog sa anong page niya? Anong page? Anong page?
Yung sa akin?
Hmm.
Ang TV.
Ang TV. Sino lang?
2 TV.
Two TV. Ako, ano lang ako. Ano, meron din ako TV. Katumbong TV. Oh. Bumati mo lang dalawa, ah. What's up mga katumbong, oh. 4, 3, 2, 1.
Watch out mga katumbong.
Kaya take two, take two. Para naman kayo masyadong bago gising, oh. Hindi pa alam sa. Take two, take two. What's <laughs> Take two, take two, take two.
Watch out mga katumbong.
Okay. Wala pa pang content eh. Paano magkakaroon ng isang anak na celebrity? Ah, Ninang, Ninang.
Ako, pinag-pray ko lang. Pinagdasal ko.
Hindi, ilan taon na ba siya ngayon?
22.
Ilan ba lahat ng anak niyo? Apat. Magaganda at pogi rin naman yung mga dito, no?
May kabit pa ako.
Naka-live.
Hindi naman, hindi naman.
Hindi pa naka-live.
Ang asawa ko, pang shop to.
Di ba nag-live Hindi, ibig sabihin, mas magaling ka sa akin.
Ay, siyempre naman.
Tagal pa sige daw. Ilan na lahat ng anak niyo?
Kala mo kaya ang anak ko yung ikuan.
Totoo ba to? Hindi na kaya wala nga, panis na ako sa inyo. Kung anak ko sa totoo lang, ano naman to, rito ako magkakapit bahay naman to eh. Ang anak ko sa totoo lang ay 7.
Alin?
Pero apat lang nakita ko.
Tatlo. Apat.
Tatlo ba yung nakita ko?
Apat, apat. Nasa
Alin?
Ay,
Bicol ngayon.
Anak na yan?
pogi pala mga anak mo. Pinapuntahan mo ba yun?
Ang pinapanganay ko nandiyan sa Tanza. Wala ko nakatawa ng anak ko panganay.
Napunta yun ng Tanza.
Tingin picture ng anak mo. Huwag na tayo mag-video. Patingin ng picture ng anak.
Oo. Nasa Tanza. At ang outro.
Meron pa nga, meron pa.
At ang outro, magkape muna ako.
Kapatid.
Yun na ang ano ko.
Outro.
Hindi ako na ano.
Lagi niyong tandaan, palagi may tsansa, huwag tayo mawawala ng pag-asa. Hanggat buhay ka at huminga, gumawa ka ng mabubuting bagay sa lahat ng mga tao na nakakasalamuha. At nakadaw pang mo, at ang bawat araw sa buhay mo ay lagi may ituring na malaking biyaya at pagpapala mula sa ating dakilang lumikha. WDRG mga tumbong, kasama ko ang nanay national celebrity na celebrity din syempre. Oh, maraming salamat, maraming salamat, maraming salamat. Oo, mga kapitbahay.
Ah, sige.
Maraming kapitbahay. Okay. Maraming salamat sa almusal natin. At mga tumbong, magtumbong na tayo. Oh yeah. Salamat sa kape.
Yun, kaya gusto